Kabi-kabila raw ang paglabag sa press freedom sa bansa. Kaya ngayong araw, protestang isinalubong ng ilang kabataan sa pagdiriwang ng World Press Freedom Day. May ulat on the spot si Lei Alviz. Lay?
Chino, sa paggunita sa World Press Freedom Day, nagkilos protesta ang mga campus journalists at iba pang mga militanteng kabataan para kundenahin ang mga paglabag sa press freedom sa bansa. Sa ilalim daw ng administrasyon ni Pangulong Noynoy Aquino, umabot na raw sa 250 ang bilang ng violation sa campus press freedom. Kabilang daw dito ang bantang pag-abolish sa ilang campus newspapers at kasong libel laban sa ilang campus journalists. Umabot na rin daw sa 26 ang bilang ng mga mamamahayag na pinaslang sa ilalim ng liderato ni PNoy. Nakakadismaya rin daw na di pa rin nareresolba ang Maguindanao Massacre na kabilang sa mga biktima ay mga mamamahayag. Dahil dito tinawag nilang Impunity King si Pangulong Aquino. Sinisikap pa ng GMA News na makuha ang panig ng palasyo ukol dito. Kasabay naman ng kanilang protesta, nagpahayag din ng pagtutol ang mga militanteng kabataan laban sa Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA sa pagitan ng Pilipinas at Amerika. At yan muna ang pinakasariwang balita mula rito sa Maynila. Balik sa iyo, Chino.
Maraming salamat, Lei Alviz.